Napakasakit lang kasi pakinggan eh. 'Di ba? Yung mga akusasyon na, lalo na noon, nung sabi nga ng tatay mo, napaso kasi boy eh. Oo, napaso ka talaga doon sa mga bashing na pinagdaanan mo. At isa sa pinakamasakit na salita na lumabas noon, na pati ako bilang kaibigan nasasaktan, yung tinatawag kang kabit.
At
Gaano kasakit yun para sa'yo na alam mo ang kwento?
yes po, Tito Boy, masakit po yan para sa akin. Parang tinatanong ko po yung sarili ko na, bakit po ako yung nagsasuffer sa kasalanan na hindi ko naman ginawa? Paulit-ulit. And then, dumating po ako sa point na parang weekly, Tito Boy, paiba-iba po ang pinag-uusapan, trending. Ayan. Merong normal na tao, politics, artista, sino man. Naisip ko, Tito Boy, hindi naman sa akin umiikot yung mundo.
Oo.
So, ba't ako magpapa-apekto? Kaya dead man na lang.
Correct. Oo. Pero napaka-sakit nun dahil kahit yung iba na may mga resibong hawak, wala naman talagang overlap.
Wala naman pa.
I mean, oo, si Kylie na mismo ang nagsabing, wala ho.
Yes, Tito Boy, nung pong time na pinupuntahan ni Aljur kami sa bahay, hindi naman na po sila nagsasama nung time na hiwalay na po sila.
Wala na. Right.
Nasa Batangas po si Aljur.
Yeah, isa rin yun sa tinanong ko.
Oo.
Yeah.
Ah, tinanong mo yon.
Nung nagkita kami,
Dahil kaibigan mo ang tatay din.
yeah, yun ang una kong tinanong sa kanya.
Oo. Anong sabi mo?
Hiwalay ka ba? Hiwalay po, hindi na po kami kasama. Okay.
Oo. Kasi importante yon.
Yeah.
At saka klaro naman kahit yung timeline eh. Ang dali-dali naman pagtagpi-tagpiin kung talagang meron doon sa mga interesado.
Yes. Yes. At hindi ko po gagawin yon kung may kinakasama po si Aljur, hindi po talaga.
Oo. Dahil hindi ikaw yun.
Hindi po talaga.
Oo.
Napagbintangan lang ako.
Are you looking forward to going out after this interview? Kasama ang mga bata?
Yes, so po, Tito. Actually, sobrang excited ko po ngayon. Parang may mga plans na ako.
Oo.
Lalo na po ngayon magki-Christmas.
That's what are we talking about a while ago.
Madaming park. Yes.
Oo. Na lalabas, shopping for Christmas,
Lalabas. <laughs>
Yeah.
kasama ang mga bata.
Ang dami pong park ngayong magki-Christmas, di ba?
Tagal niya nang gustong gawin yun eh.
Eh, kinalakihan ko po kasi yun. Lagi kaming dinadala sa park ng bata. So, gusto ko pong ipa-experience sa mga kids.
At saka kanina you kept on saying freedom, kalayaan. Ito yung Ito yung, you wanted to achieve this. Not just for you, but also for the kids. Ang napakaganda lang, AJ, kasi the possibilities are infinite. Di ba? At saka, ang pumapasok sa aking isipan, totoo nga naman ang katotohanan sets you free.
Yeah.
Oo, in many ways. Pero, I do this conversation with a grateful heart. Maraming, maraming, maraming salamat.
Thank you so much.
Yeah.
Salamat talaga for sharing your story with us.
At nagpapasalamat din ako, Kuya Boy, dahil sa pamamagitan ng Fast Talk, eh, nakita ni AJ yung freedom.
At sa iyo, maraming, maraming salamat.
Thank you.
Maraming salamat.